Ayan, oh. Ang bilis. Ang bilis ng ano. Oh, oh. So, hindi na araro yung ginagamit dito, no? Kita po ninyo, mabilis na pamamaraan ng pagsasaka at ang ganda ng pagkaka-araro niya. Pero ano, kaya-kaya, oh, kahit na ano, hindi siya nababalao. So, dalawa pala. So, dalawa pala yung router na Kubota, no? Ayan, ang ganda. So, mabilis na mabilis yung kanyang pag-araro. So, kuha-kuha lahat. So, yan, oh. So, ngayon, no, ang video natin ngayon, no, ay nandito tayo sa taniman ng palayan, kung saan at hindi na mano-mano yung ginagamit nila, no? Kasi yung palayan, no, ay tawag nila dito ay router. So, bilis, no? Saglit lang yung itong isang kahon na ito. Bilis. Oh, ang ganda ng pagkaka ano, no? At kunting ano na lang to, pag inulanan uli itong ganitong pag-aararo, so pwede na rin sigurong taniman. Ayan po, no? Makikita po ninyo. Oh, ang bilis ng kanilang ano. Ayan. Oh, oh, ang bilis, no? Ayan, oh. Ang bilis. Ang bilis ng ano. Oh, oh.
Kayang-kaya, no? Walang kahirap-hirap pala, no? Pagdating sa mga makabagong teknolohiya. So dati-dati, no, pinaplantsa at inaararo ng mano-mano. So ngayon, no? So ang bilis, tapos kaagad itong isang area na ito. Oh, napakalinis ng pagkakaararo, no? Yan. Ayun, oh. Mas maigi pala pag may tubig siya dahil nadudurog talaga yung ano. Ang ano lang dito, yung pilapil nasisira, no? So tinatamaan yung mga pilapil. So ito, kulang-kulang 2 hektarya ito. So titingnan natin mamaya kung matatapos nila kagad itong mahigit isang hektarya na ito. So dalawa ito. Pero sa tingin ko hindi ito aabutin ng ilang oras sa ganitong klaseng pag-araro. Ayan, oh. Ang bilis ng pag-araro nito, oh. Ayan. Galing, oh. <laughs> Oh. Galing. So napakasimple ng kanilang ano, no. Kumbaga pitik-pitik lang ang ginagawa. <laughs> Oh, ayan. Dalawa-dalawa, oh. So wala na tayong mapapastulan ng kambing, no? Napakasagana ang taba ng kanyang ano. So dito tayo nagpapastol at mula ng malakas ito, pinaararo na ng may-ari, no? Ayan, nandito tayo ngayon sa palayan kung saan at nakikita natin yung kanilang ginagawa dito, no? So dalawang ang tawag nila dito sa kubutan na ito na may kalakihan rin ay rotor, no? So yan, magkasabay yan, oh, ayan. Ang bilis nila, no? Ayan. So tamang-tama, no? So ayan. So happy farming, ayan, no? Kikita po ninyo. Ang ganda ng pag-araro, oh. So mga bata pa yung operator, no? So ibig sabihin, mabilis to matapos kagad dahil oh, nakikita po ninyo, itong isang plot na ito, isang block na ito, no? So kukunti na lang ang natira, no? Ayan.
So ganitong pamamaraan, nakikita po ninyo yung kanilang pag-araro, no? So malinis na, no? Yan. So kunting hagod na lang to. Ito yung pangalawang sultada na ginamitan, ano, binalikan nila, so napakalinis, no? So kung ano nila ito, no, i-crosswise nila itong araruin pala. So kahit taniman rin kaagad, kayang-kaya. No, ayan, oh. Yan. Oh, dito na naman. Oh. Ayan. Oh. Malalim yung kanyang ano. So nandoon na naman yung isa. Mabilis, no, mabilis. Tatapos to kaagad. Oh, tapos kaagad dito, oh. Andoon na sa kabila uli, no? Ayan. Talagang oh, ito, oh. Kahit taniman na kaagad ito, no? Kunting plansa na lang to, pwede nang mataniman, no? Ang bilis, no? Nakikita po ninyo, oh. Pagdating natin, yung kabila pa lang kahon ngayon. Ito na, ha? Ayan. Oh, shout out sa ating poging driver, no? Shout out. Yan.
Happy farming! No? Mabilis na ng pamamaraan ngayon ng pagsaka, no? Marami nang makabagong teknolohiya, no? Ayan, nakikita po ninyo yung Kubota L3608, no? Ayan, no? Pero kayang-kaya niya. Ayan, oh, nagsalubong na sila. So, ganitong pamamaraan, no? Na puro teknolohiya na yung ginagamit ay medyo less sa ating katawan, no? Medyo, pero kailangan lang na meron kang resources na pambayad nito. Siyempre, wala tayong ganyang mga gamit. So, kailangan natin na kukuha ng kanilang serbisyo, no? So, hindi lang natin alam kung magkano yung isang oras nitong traktura na ito, no? Itong Kubota na ito. So, maya-maya, no, tanungin natin yung kasama nito kung magkano yung upa sa ganitong pag-aararo, no? So, ayan. Mabilis lang. Eh kung i-crosswise to, so pwede nang taniman kaagad, no? Ayan. Siguro kung may manure ng mga hayop, bago siguro igaganito, aararuin. So mainam siguro talaga itong lupa na ito na paglalagyan ng manure bago iararo. Dahil siyempre, kahit na hindi pa siguro na-decompose yung manure, ay mabubulok kaagad. Dahil siyempre, nakikita po ninyo, nakahalo dito, no? Yan. Bago araruin ng ganito. Ayan, oh. Ayan, oh. Bilis, oh. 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 Halos sa kalahating hektarya na ito nakukuha nila ng wala pa isang oras, no? Ayan. Oh. Hindi tayo pwedeng sumakay dyan sa kanya dahil wala tayong masakyan, no? Kagaya niyan. Baka makaistorbo lang tayo o mahulog tayo dyan. No? Hindi kagaya nung harvester, sinubukan nating sumakay, no?
So ayan po yung video natin, no? At tiningnan natin yung makabagong pamamaraan dito nila, no? So natatanaw ko merong standby sila diyan, baka kasama nila yan. At tatanungin natin kung magkano yung upa ng ganito pag-aararo nila at ilang oras nila inaararo yung isang hektarya, no? So yan po, at tanungin natin si Kuya, no? Baka magpa-unlock siya ng interview sa atin, no? Oh, puntahan natin ngayon na oh, okay na. Nakita na natin kung gaano kahusay itong kanilang pag-aararo, no? So punta na tayo doon sa kay Kuya, no? Siguro siya yung boss nito o leader nito o ano man, dahil tinitingnan niya yung mga kasamahan. So ano, ang ganda ng pagkakaararo, no? O babalikan ko lang yung aking tsinelas. Matagal na ninyo ginagawa ito, Kuya?
Oo, matagal na.
So magkano naman ang upa per hectare, sir?
Kuan yan, 2,002 ang hektar.
Ah, so 2,000 hectare. So tanungin mo na pala natin yung pangalan. Anong pangalan ninyo, Kuya?
Onyo.
Ah, si Sir Onyo, no? So kasama niya itong mga nag-aararo, no? So makipagkwentuhan tayo ng sandali para makakuha tayo. So bawat isang hektarya, magkano yung Kuya?
2,002.
So 2,200 daw, no? 2,200. So itong dalawa na ito, bali kasama ano yun, bawat isang traktora yon.
Hindi, lahat, kuan, basta 2,002 na lahat yan.
Bawat ano, sa dalawang traktora pala na yan, so per hectare 2,000 doon.
Bawat hektar. Hatiin nila yan. Oh, hatiin niya. Isa lang mga may-ari niyan.
Ah, isa lang ang may-ari niyan.
Oo.
So sa isang hektarya, mga ilang oras nila gagawin yan?
Mga 2 oras siguro.
Mga 2 oras, no?
Oo.
So ano yan, i-crosswise pa nila ito?
Hindi na, yan na lang.
Ah, ganyan na lang, no?
Oo, depende sa ano sang tag-iya. Sa
Kung i-crosswise pa.
Oo, kung i-crosswise na.
Ah, so saan pa kayo galing niyan, Kuya?
New Antique. Lang.
Ah, New Antique.
Lang.
Ah, oo, sa may M'lang.
Lang.
Oo, so doon tayo nabili ng manok nung nakaraan, no? So, kumusta naman na araw-araw meron kayong inaararo?
Oo, oo.
Oh, di ako nagkakamali, yung harvester dito, doon rin nanggagaling sa
Oo, taga Midsayap man yung may-ari ganyan.
Ah, taga Midsayap.
Oo.
So, ikaw yung ano nila, yung
Kay Sir Senbi ako nag-manage ba?
ikaw nag-manage.
Oo.
Pero taga New Antique ka, Kuya.
Oo.
Ayan si Kuya, no, taga New Antique, no? So ayon sa kanya, itong dalawang traktura na nag-araro. So per hectare yung bayaran dito, bawat isang hektarya ay ano, 2,200, no, Kuya? So kung dalawang hektarya, 4,400 yung ano.
400.
So maraming salamat, Kuya, no, sa yung ano, konting oras na ibinigay sa atin.
Oh, sige.
Yan po.
Sige.